Puro kandol.
Maulo na ang kapal yung kuha na pinabaulo, pre.
Wala, sino umabot ito?
Grabe.
Ano, dami talaga dito ba?
Baka bagong kwintas. Ginawang kwintas ni Danao. <laughs>
Charing!
Ayos. <laughs> Maganda uli ang ating panahon. Ngayon ay pang-anim na pandaw natin mga aoy. At after nitong pandaw na ito ay ibababa muna natin ang lambat dahil marumi na yung ating lambat. Siguro mga 1 week na lilinisan muna yung lambat at bago natin uli ibabalik. Yan. Sa mga viewers natin na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, like, share, and hit the notification bell para pag may mga bago tayong mga video ay updated tayo mga aoy. Yan. Tahimik na tahimik yung dagat mga aoy. Talagang ano siya, panahon ngayon ng taglinaw. Yan, nahibasan yung ating bangka. Kaya kailangan nating itulak. Okay. At yun mga aoy, dito na ulit tayo sa ating pwesto. Yan. Dito tayo. Ayun. Sobrang dumi na ng ating baklad mga aoy. Grabe. <laughs>
Huli na si pare.
After nito ay babardan muna natin para malinisan. Grabe.
Yung nakalapat lang sa putik yung grill.
<laughs> Grabe ang dami.
Tatlong barangkas.
<laughs>
O pagi. Hindi mawala ng ano, kanduli.
Ayun. Ayan. <laughs> Yan, hindi mawala yung tawag dito.
Parang
Alimasag. Pag nakagat kita pa diya.
Pa. Tab. Brok pa, bukong sa brok.
Ayan lang yung huli. Marami na masyadong ating lambat.
Wala yung
Kasi ako magandang nga. Ngayon dapat lapat ya.
Hindi mawala yan.
Apat.
Parang dumadami na yan ah. Nakaraan, dalawa lang.
Yeah.
Eh, siguro masaya ron.
Habang tumatagal, parami ng parami.
<laughs> Parami na parami yung
Aray ka, pagi.
barangkas.
Parang.
Parami na yung lambat.
Wala nang tinik siya, no?
Kunti na lang.
Alin? Pagi? Wala na yan, eh. Yung mga battery niya naglabas dito.
Wala nang tinik.
Nagkapanduli ron.
Dati pinalabas.
Nalabas.
Yan, dulas. Kulhitin mo na.
Hi!
Yan.
Nagkasaragasan.
Puti, may ang gina.
Grabe.
Wala dito.
Ang butiti.
Hindi nalabas dito.
Eh, meron kasi yan, ha?
Abi Rom. Ah.
Patay ka.
Talaga.
Oo, nagsabit na.
Para
Oo. Alon.
pag nadala pa yung ganso.
<laughs> 1-0.
Be. Ay, pa ba? Hmm.
Yeah.
Nandit.
<laughs> Dalawang pagi.
Ang lilit rin po. Tama na.
Ano nga ano, ikot ba?
Yan ang masarap kilawin. Liwit.
Hindi ka pa kilaw.
Hapon.
Muntik ka pang makatalo.
Yan ang masarap kilawin, liwit.
Agad na talaga yan.
Ayun, dito tayo ulit sa ating pangalawang pwesto. Ayan. Dito tayo ulit.
Ay, ano na lang dito.
Nagbulsa na yan, Rom. Sa may harap mo, Rom.
Okay,
Ay, back daw ro.
Diyan ka lang sige talaga ng kanduli ah.
Ha?
Diyan, sabi ko kanduli.
Oh, sabit na.
Puro kandol.
Oh.
Samot ah. Eh, basi ito sa kanduli.
Ito na, ito na. Bago tayo ng kayat ng
Parang pa.
Lagay mo na dyan.
Dami kinabak.
Yung ano? Okay.
Saan?
Na! Isang bus pa?
Oh, para lang ng tunay. Abot.
Ito yung ating pangalawang huli.
Pag itong kanduli, binawal pa.
<laughs>
Wala na tayong huli.
Kanduli. Kaya kanduli.
Yan.
Puro kanduli. Ayan, may asugon ulit, may asugon. Ayan, ayos. Ayos yan.
Yan na.
Kanduli.
Ito kanduli sulit.
Tambak mo din.
Talaga.
Sulit talaga. Plastic mo doy.
Sa kanduli pa lang.
Pa talaga.
Isang tonelada na.
Kanduli lang.
Kanduli lang. Bisati.
<laughs> Pag pinasukan tayo isang tonelada ng kanduli. <laughs>
Ano talaga nangyayari wala ng kanduli ba?
Ano ka, ano?
Sakit sa ulo yan.
Kala ko bowl.
Ang talakitok din pumasok isang piraso.
Puro kanduli yan.
Ano siya?
Astig.
Kala ko grabe ng pagkakanduli ah.
Ah.
Talagang kanduli to ah.
Grabe.
Sarap sit.
Yun! Pusit. Pusit, pusit pa eh.
Ay, nagsabit pa rin kasi ng dalawa na ito.
Pusit, pusit. Ayan, ayos.
Kaya may plastic ya.
Diyan sa habak yun.
Hindi, ba't yun? Kagat naman. Mga gatay.
Ta itim yan. <laughs>
Nagat ka pa.
Ano mong kaso lupa ka?
Lagay mo rin dyan sa pan. Kilo.
Tapos niya. At
Yan na, ang paborito nila yung bayang na puti.
Ha?
Yung kikiro.
Meron? Ayan.
meron ba?
Yung puti.
No.
Kagat na mo. Ano kaya may tama na sa pera?
Kinilaw ka karon naman.
Yung isa na yan, nagsabit yan, ay nag... Kuha niya ito, no? Ah.
Kinilaw ka karon. Putihon. Para pag-abot sa igat, timplahon
Oh, meron pa.
Ay, wala.
na lang.
Pala butas eh.
Ha? Ay, gulusot no?
Ang. Ano ay
Agoy, ay, puno.
Ah. Grabe pa ito kanduli.
<laughs>
Pagkadaming kanduli.
Ayan ba ang ano na yan? May swerte yun.
Swerte ka.
Ay,
Why ito? Kasi ganun.
Yan.
Ida.
Up, up, up. Up.
Baulo pa isa-isa. Ang mga
Maulo na ang kapal yung kuha na pinabaulo, pre.
Wala, sino mabot ito?
Maka isang baksin tayo. Sige, ayos yan dito. Kaya natin.
May isdain talaga dito banda.
Ha?
May isdain dito banda dun sa kabila.
Laot natin.
May tinik, may tinik.
<laughs>
May tigil na, pero parte na lang nila yung sila. Ang huli na yung huli.
Ayan.
Ulam.
Pinangulam. Kanino, Kil?
Hindi ko alam.
Ay, ganun. Mahina talaga.
Oh.
Yan. Kwintas. Baka bagong kwintas. Ginawang kwintas ni Danao. <laughs> Ayos. <laughs> Mamahalin yan, mamahalin kwintas.
Oh, natulot doon tani.
Yan. Amo nang ginasiling nga swordfish.
Hot doon, hot doon.
Ba't doon at doon?
Hot doon, hot doon.
Nan. Nan, ang pusit. Bago to? Tauban?
Oh.
Tauban. Ang tauban. Yan, yun.
Ha? Isan ko agad.
Asugon. Yan. Sarap niya, no?
Sana mas barkuda.
Eh. Ah. Torsilyo de Barracuda.
Kaya.
Ayan. Gamay pang talakitok. Kulang pa sa size. Ito mga away. Ayun ang ating mga huli. Karamihan ay kanduli. Ayan o. Iyan ang kanduli. Puro. Yan ay halos walang presyo. Malalaki lang siya.
Ayan. Sila yung halos marami sa pandaw natin ngayon. Medyo mahina na kasi yung ating huli dahil sa yung ating lambat ay marumi na. Ngayon mga aoy ay ibababa natin yung ating lambat. Padadapain natin siya sa ilalim ng dagat para yung mga lumot ay maalis. At after 3 days ay tatanggalin natin, iaakyat natin sa taas para pagpagan yung lambat. At after nun ay ibabalik natin ulit para muli ay maganda yung kanyang huli. Ganun talaga mga aoy sa baklad. Medyo ang panahon ay walang hangin, medyo mahina talaga ang huli niyan. At yung baklad natin kapag marumi na yung lambat, yun, medyo mahina rin ang huli. Ganun talaga mga aoy. Mga 1 week uli after nito ay siguro maibabalik na natin yung lambat natin mga aoy. Naipon lahat ng alimasag. Oh. Ayun. Kasag. Amo nang ginasiling nila nga kasag. At yun mga aoy, after nating magpandaw at kumain ay dito tayo sa ating pwesto. Ayan. Yung isda kasi ay konti lang kaya dinisplay lang natin sa ating pwesto yan. Gumawa tayo ng <laughs> maliit na talipapa. Ayan. Nung time na konti lang ang huli ay dito rin namin nilagay. Ayan. Kaya pansamantala kapag kami konti ay dito lang namin dinidisplay. Ayan. Ito yung ating huli. Ayan. Yun. Ayan, at yung ating mga tindera. Yan, si Sheila. Yan, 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 tindera natin. <laughs> Yan yung model, yan yung model. Ay, ito ba ito? <laughs> Bakit si Milay nagtago ng mukha? <laughs> Ayan, si Milay. Yan. Ayan yung ating isda. Yan. Dito tayo sa tabing kalsada, mga ayan. Ngayon ay araw ng Sabado. Araw ng sahuran. Kaya sana ay maraming bumili sa atin. Once again mga aoy, thank you so much for always watching my video. Sa mga bago sa ating channel, please subscribe, hit the notification bell, like, and share. Thank you so much mga aoy, and please support my channel.